Tayo po nagbabalik dito sa pinangalan ng Spider. Horror Spider yan. Hindi ko alam. Pero yun nga, maglalaro tayo ngayon ng ano na to dahil since na uso na siya. So, pasensya na kayo kung nakatingin ako dito sa part na to kasi webcam. And then dapat talaga dito sa camera na to. Kaya, ganito talaga. Pero, iba tayo titingin. So, baka sa video na to guys, don't forget to like, comment, subscribe, at share mo na rin to sa mga tropa mo. At share mo na to sa mga tropa mo. Tara na sa mismo laro. Let's go! Tayo, ano muna tayo guys, no? New game dapat tayo, no? New game. Multiplayer ba tayo? Or may ibang gusto nyo multiplayer? Sige, ano muna tayo, no? Since na episode 1 pa lang naman to. Multiplayer muna tayo. Tayo. How to play. Find a way to access from this high island. So, kailangan natin maghanap ng island and search for the scrap that improve you increase the health of the train. Avoid the monster catch you. Para siyang ano, tawag dito, yung alam, may tawag sa laro na yun, pero nakalimutan ko. Pero may tawag doon. Yes. Charlie Charles. Charles pala, hindi si Charlie. So, yan. Nandito na tayo, yeah. So, ano meron dito na wala ang ibang game? Uy, may katawan! <laughs> May katawan tayo. Uy, napakalapit. May katawan tayo. So, ito yung train. Right yung train. So, tataas tayo. Open the bar doors. Okay. Okay, wait lang. Ba't tayo tataas dito ba? Sa... Okay. Ah, bubuksan muna to. Bubuksan mo pala to. Buksan natin yan, right? Ay, nabuksan na. Let's go. Ibahin natin muna yung laro natin ngayon, guys. Baka hindi tayo masanay sa isang laro lang. Ano ba? Ano? Ito ba yung sulong? Ah, ito yung sulong. Tapos ito yung barrel, right? Ano ba? Ay, na, train healthy, dapat hindi ganun dito. Tsaka yung shield. Ay, shit, may siguro dito. Ay, sa pag dito. Oh my goodness, i-stop dapat. I-stop, ayan. Hindi sinabing atras mo. Okay, maririnig naman natin. Since sige, lakas natin yung volume.
And then, lagay natin yung ano natin dito. Screenshot. Ay, ito na pala. Lagay natin siya dito. Para maging ang daming ano. Ang daming scrap. Pati gas. So yung gas, alam ko para doon sa ano to. Napakano ng game ha. Not bad. Okay din yung game guys. No? Okay din yung game. Okay din. Medyo maliwanag naman siya. Liliwanag nyo lang yung brightness. Grabe yung train, no? Ano yung train? Wait lang, wait lang. Oh my God. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Grabe, pre. Diyan. Lagay natin yung speed dito sa scrap. Then, armor na din. Ay, my goodness. Sakit yata. Sakit yata rin. Ayusin natin. Ay, ito, ito, ito. Mabilis dapat talaga dito dalawa. Grabe na train na to. Okay, pre, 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 pre. Ay, sa kabila. Kabila, kabila. Ay, malas, ay, malas, ay, malas. Grabe yung train na yun. Yung train ko, sisira na. Wala bang ano dito? Sa issue parang ano? Ano nilalagay dito? Pwede lang pwede ano nilagay dito. Ah, generator. Which is gas. Okay, gas. So, gas yung kailangan natin dyan. Grabe yung train na yun ah. Habol na habol. Start process. Okay, okay, okay. Can I stop you?
Meron ba lamang kung halimaw na yun eh. Sa kabila kaya meron? Kung sa kabila meron ah. Kung sa kabila meron. Eh, pagpapalain tayo. Ako sa kabila meron. Meron ba dito? Hello? Pag dito, pati dito wala. Wala dito. Let's go na. Tayo sa kabila, pre. Tignan nyo naman, 35 driver. Life ng ano ko, pre, hindi ko na kailangan ng mag-stop ulit. Grabe na sa dito. Ay. Hindi na lang ito. Grabe. Nandito, nandito. Teka. Teka, pasukan. Grabe, pre. Stop, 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 stop. Ano mo naman dito? Meron ba dito? Hello? Meron ba dito? Hindi. Meron ba lang din dito? Wala din. So when I go out here, wala siguro dito. Wala na. And then, para makaroon tayo ng konti. Wala tayong ma-extra dito, par. Is yung armor ng train health ko, wala na talaga. Yung damage na naman. Wala na yun. Okay. Let's go na ba? Dito. Hirap na. So, dito wala. Dito wala. Wala pa dito. Kaya natin maghanap guys, ha? Baka sa ano lang ito. Kailangan talaga maghanap ako siguro. Tapos dito wala. So baka doon sa kabila meron siguro. I think. Hindi ko rin alam. Baka doon meron.
Grabe mga bahay na ito. Dami, dami din ng may bahay dito, grabe. Oo, hindi din yung bahay dito. Taas kaya tayo. Nakakot na tayo. Dito. Meron din dito. Nice, meron. Hindi ko naman na magbibigyan ng background music itong video na to. Oh my goodness. Andar. Grabe ka. Ano yung tumigil? Masisira na. Masisira na ito. Masisira na ito. Ha? Masisira na ito. Parang dito. Sasalita. So hope sana guys nag-enjoy kayo sa video na to. Kasi di ko talaga alam yung laro na to. Pero yun nga, maraming maraming salamat sa panonood ninyo. Magkita-kita tayo sa susunod video. Sa muli, paalam!